Hello guys, check ko muna yung airbag ko kay bumababa. Tingnan ko kung ano ang may singaw. Ayan. Iligtis ko muna. Iligtis ko yung airbag kasi may singaw. Panloob, ayun guys oh. Ayan guys. Yung airbag na may singaw. Halos palibot na siya na may singaw. Kaya nagbula-bula. Ayan guys. Nagbula-bula. Yan, may bula na siya. At dito sa likod ng panloob ay may bula din. Ayan. Ayan na siya. Binuhusan ko na ng... Ang ginawa ko nito guys ay yung tubig nilagyan ko ng shampoo para magbula-bula ang ano niya, itong leak na ito. Ayan. Ito mas malakas ang singaw nito. Ito wala itong singaw. Ito may singaw kasi bumubula yung gilid. Yan o. Palaki ng palaki ang bula niyan. Kahit isprayan natin ng ano, halos palibot na siya. Isprayan na ko yan. Yan. Bubula at bubula siya. Ayan, lumalabas yung bula. So mas malaki ang singaw na ito kumpara doon sa kabila. Yan, unti-unti nang bumubukol. Grabe yung singaw.
So kaya pala bumabagsak. Bumabagsak yung airbag. Hindi siya tumatagal. At nababagsak. Ayan. So, ko lang lahat guys. Airbag. Kaya spray natin lahat. Ayan guys, oh. Makapal na ang ano, ang bula. Makapal na ang bula ng airbag. Dalawa. So niligtas ko na yung iba. Dalawa lang talaga ang mayroong ano, singaw. So kailangan palitan na nito, baka sumabog sa daan. Mahirap masingawan ng ano sa daanan. Ito kasi yung MAN na truck guys ay puro to airbag, wala siyang mulye. May mulye siya sa unahan. Pero may airbag din ang unahan, pero ang mulye niya manipis kaya maganda siya lumaro sa lubak. Kaya lang ang maintenance mahal. Sa airbag pa lang napakamahal ang airbag. Pero sa pagmamaniho, sa mga lubak-lubak ay maluwag, maganda siya gamitin kumpara sa ibang mga truck. Halos lahat ng truck na gamit ko na, pero itong MAN ang napakaganda para sa akin gamitin. Kaya lang mahal ang maintenance. Kung may-ari nito ay alanganin lang ang budget, ay sigurado hindi siya madadali sa budget. Sa yan guys, tinisting ko na lahat, dalawa lang ang mayroon talaga. Lahat na ng airbag, ano, ang kapal na ng ano, bula, dalawa. Ito, kailan lang to pinalitan, nung mula nung naginamit ko ay February, ngayon ay December na, halos mag-isang taon na. 11 months ko nang gamit to. Ito napalitan na to, bagong palit na to nung Ayan guys, nakita ko na rin ang sira. Hanggang dito na lang. Thank you. Chinik ko lang yung aking unit dahil bumabagsak agad ang airbag ka bawat parking. So nasilip ko nga dalawang airbag ang butas. Hanggang dito na lang guys. Thank you. Thank you for watching.